Uy, Gagi. Baka makita naman tayo ng mga ka-boardmates mo dito.
Walang tao dito, tayo lang. Solong-solo natin to. Sige na, balik mo na, nagugutom na ako.
Uy, gago si Kuya!
Uy! Ano ba naman yan, Brad? Sorry, sorry, hindi ko sinasadya. Bakit naman kasi dito kayo nagtitikiman? Dapat talaga nag-check-in na lang kayo eh.
Pasensya na, pre.
Oh, kailangan man tulong? Baka kailangan man tulong, ha?
Hindi na. Sige na, lumabas ka na.
Sure ka, sure ka.
Oo, sige na.
Sige.
Paano na eh. Sige na.
Lucky.
Ano ba yan? Nakakahiya naman sa tropa mo. Dapat kasi nag-check-in na lang tayo eh.
Eh, okay lang yun. Tsaka, pasensya ka na eh. Alam mo naman, nag-iipon ako ng pera para makabili ng motor eh.
Ano ba yan? Mas mahalaga ba yung motor kaysa sa akin?
Eh, hindi naman sa ganun, babe. Siyempre, gusto kong bumili ng motor para may panghatid sundot na ako. Sundo na ako sa'yo. Siyempre, ayoko na naglalakad tayo sa initan. Eh, ayoko na nagko-commute na tayo para presko ka na. Tsaka, sayang naman yung puti mo, yung labanos mo.
Ay, sus! Nambola ka pa. Bolero ka talaga. Sige na, sige na. Tutulungan kitang bumili ng motor mo. May naalala ako ah. Yung kaibigan ko, kilala ko, nagbebenta siya ng motor. Tatanungin ko para may discount naman tayo. Eh, pag-iipunan ko.
Talaga, swerte-swerte ko naman talaga sa'yo. Hmm?
<laughs> Sige na, alis na ako. Kausapin ko na yung kaibigan ko para may discount tayo.
Sige, sige. Kakausapin ko din yung kaibigan ko kasi baka may ma-refer siya sa atin. Ha? Ayaw mo na? Sa ulo kasi yun, sumilip pa.
<laughs> Hi!
Kahit kailan ka talaga, Dave, oh.
Nako naman, talaga naman. O ano, kamusta ka naman, Master? Mission complete ka ba? Langya ka naman kasi. Dapat chine-check-in mo na lang yung shota mo para yung hagod mo, sagad na sagad, pasok na pasok. <laughs>
Paano ko nga i-check-in? Eh, nag-iipon nga ako ngayon, di ba? Di ba nga gusto kong bumili ng motor? Eh, siyempre, ayoko naman na kukumit kami lagi ng girlfriend ko. Tingnan mo naman yung kutis nun, di ba? Siyempre, pag nakamotor ako, mas maganda yung dating ko nun, tol.
Ikaw naman, Brad. Hindi mo naman sinasabi sa akin. Andito yung friendly neighborhood Dave. May motor ako dyan. Bagong-bago pa.
Oh, talaga ba? Eh, ba't nung isang araw lang may binenta ka?
Oo.
Eh, ang dami mo namang motor, ang dami mo negosyo. Baka pwede mo namang ako isama dyan.
<laughs>
Basta, ano ah, legal ah.
Pare ko eh, hindi ako tumatrabaho ng illegal. Ipinagkakaloob yan.
Anong ibig mo sabihin?
Tol, ganito lang yan eh. Baka lang hindi mo napapansin ha. Pag may gusto ko, nakukuha ko. Kung gusto ko man babae, nasusustentuhan ko. Malaki kasi bayaran sa Tikiman videos.
Eh, teka, hindi ba delikado yan?
Paano magiging delikado yun? Pag nabigay na sa akin yung video, ibibigay ko na sa foreigners. Sila na bahala doon, sila na nagkakalat. Diba? Tapos ako, hintayin na lang ako ng pera. Ano, gusto mo ba? Yung motor ko sa baba, sayon-sayo na yun. Basta bigyan mo lang ako ng isang pangmalupitang video, yung dalawa ng girlfriend nyo.
Eh, baka magalit naman sa akin girlfriend ko niyan, tol.
Paano namang magagalit sa'yo? Sa ating dalawa lang, tayong dalawa lang naman makakaalam. Tsaka kapag kumalat yun, sa ibang bansa naman yun, hindi naman dito eh. Pag-isip mo mabuti ha, malaki-laki din yun. Maganda yung motor sa baba.
Babe, mag-explore kaya tayo?
Huh? What do you mean?
Ano, gawa tayo ng video natin, yung ginagawa natin yung tikiman natin.
Huh? Nakakatakot naman yan. Baka kumalat yan eh.
Hindi, babe. Eh, pang sa atin lang naman. Tsaka, para may mapanood ako pag wala ka. Eh, kesa naman ibang babae yung pinapanood ko, di ba? Eh, mahal mo naman ako, di ba?
Oo nga. Alam mo namang love kita, di ba? Oo, sige na. Basta promise mo ha, hindi kakalat yan.
Hindi kakalat. Sa akin lang. Hmm?
<laughs>
Salamat. Siset up ko lang yung camera ko. Wait lang. Wait lang.
Oo talaga?
Yeah. Parang maganda yung labanan natin. Ito na.
Init.
Oy, master!
Uy.
Kamusta? Kamusta? Kamusta rin yung, ano, yung motor? Ayos na ba yung pagpapatakbo mo? Top of the line yun, ha? Ayoko mapahiya sa'yo, eh.
Brother, smooth na smooth itakbo. Pati yung pag-angkas ni Sherry May, dikit na dikit tuloy lalo sa akin ngayon, no?
Ganun? Siyempre, papayaban naman kita. Tsaka pormahan pa lang, ha? Angas, ha? Muscular muscles, ganun, no?
Wala, brother. Eh, small thing lang naman to, eh. Thank you, ah. Dahil sa motor mo, hindi na kami nagko-commute pag nagde-date tuloy ngayon, no?
Sabi naman kasi sa'yo.
Walang hiya ka, Allen. Kalat na kalat na yung video natin. Sabi mo, ingatan mo. Wala ka bang kahihiyan, ha? Ano nila sasabihin ng ibang tao, lalo na yung pamilya ko?
Paano pumalat eh? Iningatan ko yun. Dave, ano nangyari?
Brad, papaalala ko lang sa'yo, ha? Ibinigay mo sa akin yung video na yon para magkaroon ka ng magandang motor. May karapatan akong gawin doon kahit anong gusto ko, no?
Pero binigyan mo ko assurance, pre, na hindi kakalat yun, di ba? Kaya nga ako pumayag.
Hayop ka! Gumagawa ka ng masama para kumita ng pera, ha? Nalulunok mo pa ba lahat ng mga kinakain mo? Saan yung konsensya mo? Pinapahamak mo lahat ng babae dahil dyan sa kadumihan ng diskarte mo! Wala ka bang nanay? O kapatid na babae? Alam mo, pinapanalangin ko na sana hindi din mangyari sa mga kapatid mo at sa nanay mo yung mga pinagagawa mo sa amin.
Babe, sorry, hindi ko naman alam na ganito mangyayari. Please, patawarin mo ako, babe. Oh.
Hayop ka! Huwag na huwag mong sasabihin sa akin na hindi mo alam dahil unang-una pa lang alam natin pareho kung anong pwedeng mangyari pag tinuloy natin to. Dahil dyan sa kainggitan mo, sa kakayabangan mo, pati ako napahamak! Kayong dalawa, wala kayong respeto sa mga babae. Alam mo, nakakahiya ka eh. Sana hindi na lang kita sinagot. Isa kang pagkakamali sa buhay ko. Kaya tapos na tayo!
Babe, patawarin mo ako. Huwag mo naman gawin sa akin to, babe. Oh. Tang ina mo, Dave. Pati ko, tinalo mo. Nagtiwala ako sa'yo eh. Gawan mo ng paraan yun. Burahin mo yung mga video. Susoli ko ni motor sa'yo.
Oy, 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 teka lang, ha? Walang sisihan, Brad. Hindi ko naman kasalanan kakalat yung video na yon. Tsaka yung motor na yun, pre, sayong-sayo na yon. Galing lang naman sa nakaw yun, eh. Magdusa ka dyan. Bobo mo kasi.